Bakit daw ayaw sumakay ng barko ng mga Pilipino noong panahon ng Kastila? Kasi baka daw i-trade sila ng mga Espanyol kasama ng mga garapon ng atsara. Magandang araw mga giliw kong manonood. Ako si Kuya Ems at welcome sa Chalk at Lapis. Ito ang Kasaysayan Chronicles at ito ang episode four ng ating twelve-part series tungkol sa Spanish colonization. Ang galleon trade ay isang sistemang pangkalakalan na nagdulot ng malawak na koneksyon sa pagitan ng Asya, Amerika at Europa. At dito, naging sentro ang Pilipinas. Nagsimula ito noong fifteen sixty-five sa pakikipagsapalaran ni Miguel Lopez de Legazpi nang matagpuan nila ang tamang ruta pabalik mula Pilipinas patungong Mexico. Salamat sa isang pari na navigator na si Andres de Urdaneta. Mula noon, isang beses kada taon, may barkong umaalis mula Maynila papuntang Acapulco sa Mexico at babalik ito matapos ang ilang buwan na may mga dalang pilak. Tinawag ang mga barkong ito na Manila Galleons, malalaking barko na parang seafaring shopping malls. Tumagal ang sistemang ito ng two hundred fifty na taon mula fifteen sixty-five hanggang eighteen fifteen. Paano ba ang sistema? Simple lang, pero napakahaba ng biyahe. Papuntang Mexico, isinasa barko mula Maynila ang mga produktong Asyano tulad ng seda, porselana, tsaa, pampalasa at iba pa na kadalasang galing China, Japan at Timog Silangang Asya. Pabalik naman sa Pilipinas, sa Acapulco, binabayaran ang mga kalakal gamit ang mga pilak mula sa mina ng Latin America, particular na sa Mexico at Peru. Ang mga pilak ay dinadala pabalik sa Pilipinas kung saan binabayaran naman ang mga negosyanteng Chino at iba pang Asyano sa pamamagitan nito. Isang barko lang kada taon ang pinapahintulutan para umiwas sa labis na kompetisyon. Kaya sobrang mahalaga at pinaghahandaan ang bawat biyahe. Kaya para itong isang annual mega sale, isang malaking transaksyon na may kasamang panganib, bagyo, mga pirata at rebelyon.
Pero sino nga ba ang mga nakinabang dito? Dahil sa napakalaki ng kita ng galleon trade, hindi maiiwasan ang malawakang kontrol ng mga Kastila sa sistemang ito. Ang malalaking kita ay napupunta sa mga opisyal ng kolonyal na pamahalaan, mga insulares o yung mga Espanyol na ipinanganak dito sa Pilipinas, at ilang piling negosyanteng mestizo o Chinese-Filipino. Ang mga ordinaryong Pilipino, sila ang karaniwang gumagawa ng produkto, nagtatrabaho sa pantalan o nagiging tripulante ng mga barko. Madalas na mababa ang sweldo at mataas ang panganib. Bagamat may ilang lokal na yumaman o nakilahok sa sistema, karamihan sa yaman ay naiipon sa kamay ng iilang Kastila. Ang sistemang ito ay isa sa mga nagpatibay sa inequality sa ating ekonomiya noong panahon ng kolonisasyon. Hindi lang produkto ang mga bumiyahe, pati kultura. Mula Mexico, dumating sa Pilipinas ang mga sumusunod: mais, kakao o tsokolate, fiesta culture ng mga Meksikano, at ang iconic na sombrero. Mula sa Pilipinas at Asya, naipakilala sa Latin America at Europa ang mga sumusunod: tsaa, abaniko, porselana, at maraming artisan crafts. Ang galleon trade ang isa sa pinakamaagang anyo ng globalisasyon. Mahigit dalawang daang taon bago pa nauso ang salitang globalization. Noong eighteen fifteen, tuluyan nang natapos ang galleon trade. Pero bakit? Ito ay dahil may mga rebelyon sa Latin America kasama na ang Mexican War of Independence. Nalugi rin ang sistema dahil sa korupsyon, pagbagsak ng kita at napakatagal na delivery. Pangatlo, lumaganap na rin kasi ang mga mas mabilis at bukas na kalakalan sa iba't ibang bansa. Pagkatapos ng halos dalawang siglo, napalitan na ito ng mas modernong economic systems. Ngunit ang epekto ng galleon trade ay nanatili sa kultura, wika at ekonomiya ng Pilipinas. Isa ito sa mga dahilan kung bakit may mga pagkakahawig ang kulturang Pilipino sa Latin America, kahit na nasa magkabilang panig tayo ng mundo. Kung natuwa ka sa episode na to, don't forget to like, hit that subscribe button at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod nating kaalaman. Dito sa Chalk at Lapis, sama-sama tayong matututo sa pinaka-nerdy pero pinaka-fun na paraan. Mag-iwan din kayo ng comment kung may gusto kayong topic na i-feature natin next. Salamat mga giliw kong manonood!